Kailan ka naman ikakasal, Kuya Rance? Tiningnan lang ni Rance ang groom na si Comet. Katatapos lang ng video at pictorial nilang dalawa sa bahay nito. 3 taon ang tanda niya kay Comet. Pinsan at kasosyo niya sa Sunglo, isang malaki at magandang resort sa Tierra Roja na may 8 buwan na rin kumikita mula nang bilhin niya yon at palakihin. Magpapakasal na si Comet sa nobyang si Dance, wala nang engagement na nangyari. Nauna na rin magpakasal dito ang isa pang kasosyo nila sa resort na si Ryder. 2 buwan ng buntis ang misis nitong si Justin. Almost 31 ka na ah. Gurang ka na pala, Kuya Rance. Baka maunahan ka pa niya ni Ken. Kantyaw pa sa kanya ni Comet na ang tinutukoy ang bunso niyang kapatid na si Kenobi na 26 na taong gulang. Imposible, wika niya. Napakasuplado ng taong yun at nuknukan ng sungit. Malamang natatandang binata yun. Tumawa si Comet. Wala nga pala yung social life ano. Mas gustong kasama ang mga puno sa Vista Verde. Kulang na nga lang pati siya ay tubuan ng mga dahon at ugat. Pagsakay niya sa biro ng pinsan. Sa umaga gaganapin ang kasal at ang usapan nila ni Haya ay magkikita sila sa Basilika ng Tierra Roja. Ngunit nag-umpisa na ang matrimonya ay hindi pa niya nakikita ang anino ni Haya. Napasimangot siya sa upuan pagkatapos ibalik sa altar ang tingin. Hindi na siguro darating. Himutok niya sa isip. Bakit ba napakahirap alisin ni Haya sa sistema niya? Ano ba sila sa isa't isa in the first place? They were not really that close to begin with. Naging magkaibigan lamang sila sa maikling panahon noon sa kolehiyo. Matagal na nagkahiwalay ang mga landas at kung hindi pa sila nagkabanggaan sa isang pampublikong lugar, ay matagal na sana nilang nakalimutan ng isa't isa. And he was deeply attracted to her. Okay, in lust. And so what? Big freaking deal. Napailing si Rance. Siguro ay nahalina lamang siya sa dalaga dahil kumpara sa mga regular na babaeng kakilala niya, si Haya lamang ang talagang masasabi niyang gusto niya. He liked her strong personality. Hindi ito nagpapasakop sa mga lalaki at may sariling paninindigan. Hindi nagmaliw ang ugali nitong iyon na hinangaan na niya mula pa nung una silang magkakilala. Nang matapos ang seremonyas habang nakatayo siya sa altar kasama ang iba pa para sa pictorial, noon niya napansin ang isang babaeng nakatayo sa nakabukas na side door ng simbahan. Nakasuot ito ng kulay sea green na dress, tube top, sweetheart neckline, A-line style na hanggang tuhod ang haba. Ilang beses pa siyang kumurap upang kilalanin ang nagmamay-ari ng damit na iyon. The woman's hair was short, highlighted and wildly layered. Her makeup was light and fresh. She was very pretty. No, gorgeous. And then smiled at him, that familiar smile, beautiful yet gloomy. Haya, usal niya saka siyang ngumiti. Their gazes locked and his breath caught in his chest, hanggang sa naramdaman niya ang pagsiko sa kanya ng groomsman na si Ken na nasa kanyang tabi. Tumingin ka raw sa camera, kuya. Pukaw nito sa tila pagkawala niya sa sarili. Pagtingin ni Rance sa photographer, noon niya natuklasang kanina pa pala ito naghihintay sa kanya.
Sorry na late ako. Nahihiyang paghingi ng paumanhin ni Haya kay Rance nang lapitan siya nito sa labas ng simbahan nang matapos na ang pictorial. Ang hirap kasing mag-anyong tao ang isang halimaw na tulad ko. Biro pa niya. Laking hirap nga niya sa pag-ayos ng sarili kanina. Nakailang bura siya sa makeup dahil hindi niya gusto ang pagpinta ng ate niya sa kanyang mukha. Naroong mukha siyang naluging prostitute. Geisha na nawawala sa Pilipinas o clown na hindi naman marunong magpatawa. Halos mag-away na sila ni Alicia. Kulang na lang ay sabunutan siya nito sa pagkainis, pero sa tingin niya ay maganda naman ang kinalabasan ng final makeup niya. Bumagay ang napili niyang shades ng eyeshadow sa kanyang light medium na skin tone. You look very stunning, Haya. Maluwang ang ngiting sabi ni Rance. Thank you. Bahagyang kinilig na sabi niya. It's just the makeup and well, the dress. Awkward na wika niya. Nang napuna niyang parang namamatanda ang binata sa pagkakatingin sa kanya. You look good too, sabi niya. Good was an understatement. Ang totoo, napakagwapo at napakatikas niya sa suot na barong Tagalog. The man was oozing with confidence, class and well, sex appeal. Tons of sex appeal. Magkasama sila ni Rance sa Dodge Ram nito na tumuloy sa sunglo. Sa open pavilion na yun gaganapin ang reception. Napapalibutan na yun ng magandang rock garden na may creek. Hindi masyadong marami ang wedding guest. Halatang pili at mga importanteng tao lamang ang naroon. Naramdaman marahil ni Rance na nahihiya siya dahil hinawakan nito ang kamay niya at pinisil iyon. Nagkatinginan sila. Hindi ito pumwesto sa mahabang mesa na para sa mga abay. Bagkus ay may nakareserve ditong isang pandalawahang mesa. Pagkatapos ng pictorial at speeches, akbay-akbay siya na ipinakilala ni Rance sa miyembro ng pamilya nito. Bagamat nakakaramdam siya ng konting hiya dahil sa kanyang presensya noon, nagmamalaking sinabi niya na isa siyang OFW sa Hong Kong. Kahit hindi niya gusto ang kanyang trabaho, hindi niya kailanman ikinahiya iyon. Maluwang ang ngiti sa kanya ng ina ni Rance. Is she the one? Nakangiting tanong nito sa anak na tila hindi maitago ang excitement. Awkward na tumawa si Rance at napakamot sa may sentido. Well, if she says yes, why not? Tila seryosong sagot nito sa ina at bumaba sa kanyang bewang ang kamay nito. Then make her say yes. Sulsol naman dito ng ama nito. I want more grandkids, Rance. Come on, son. Walang babagal-bagal sa mga Celeste. Huwag mong sirain ang reputasyon ko. Kabuntot ang mga kantsawan. Inakay na siya ni Rance patungo sa buffet table. Hindi pa rin ito bumibitiw sa kanya. Ayaw rin naman niyang bumitiw dito. Masarap pala sa pakiramdam na hinahawakan ng gano'n ng isang lalaki ang isang babae. O dahil si Rance ang nakahawak ngayon sa bewang niya. Hahayaan ba niya kung ibang lalaki lamang ito? You have a nice family, sabi niya kay Rance. Halos ibenta ka na ng 4 kilos sa akin. Natatawang dagdag niya. Kapag may ganitong kasalan kasi sa angkan namin, napagdidiskitahan ng mga single na kagaya ko. Paliwanag nito. So heto na pala ang sunglo ngayon. Ang laki nga ng ipinagbago. Sabi niya at inilibot saglit ang tingin.
Sa paligid, sadyang umiiwas siya kapag pag-asawa ang topic. Ayaw na niyang pag-usapan ang wedding topic ng kahit na sinong tao. Naririndi na siya. Iyon at ang pagkakaroon ng anak ang palagi nilang ibinabatong usapin sa kanya ng halos lahat ng kakilala niya na para bang wala ng ibang direksyong tatahakin ang buhay niya kundi patungo lamang doon. Well, it was a person's choice whether to marry or have kids, and she had chosen to have neither. Oo, maganda naman ang kita, ani Rance. Maraming nagpapabook ng mga conference at parties dito. Balak nga namin magtayo na ng maliit na lodge doon sa bakanting lote sa Rikuran. Mula sa mesang kinakainan nila, ay tanaw nila ang mesa kung saan naroon ang mga bagong kasal. Hindi niya naiwasang pagmasdan ang mga ito. The bride looked very blissful and glowing, at ang groom naman nito ay halos hindi inaalis ang mga mata sa bride. What a happy couple, she thought as she looked down at her food. May munting inggit na nagsisimulang mabuo sa kaloob-looban niya na pilit niyang pinigilan. Normal lang siguro sa kahit sinong babae ang makaramdam ng ganon kahit wala sa plano niyang pag-asawa. But oh, whatever. Kailan ka pala babalik sa Hong Kong? Tanong ni Rance. Ewan ko. Pag-iisipan ko pa kung magre-renew ako ng kontrata. Binigyan ako ng mga amo ko ng 3 months. O kung tatamarin pa akong bumalik pagkatapos ng panahon yun, baka magbakasyon muna ako ng mas matagal dito bago mag-apply uli sa bagong amo. Hindi niya naman problema ang pera dahil sa halos hindi na niya pagpapadala sa pamilya. Sa loob ng 2 taon ay malaki rin ang naitabi niya. Huwag ka na kasing bumalik. Ano naman ang gagawin ko rito sa Pilipinas? Mag-asawa ka na. Haya rolled her eyes. Punyeta talagang topic yan. Walang kamatayan. Hindi siya nag-react sa sinabi nito. Kung may mahahanap siguro akong matinong trabaho rito sa atin, baka magbago pa ang isip ko mag-abroad ulit. Sabi niya. Naiisip ko ang pumasok sa call center agent sa Manila. Malaki raw ang kita ng ganun. Dinig ko, stressful daw ang trabaho yun. Kontra ni Rance bago ito saglit na parang may inisip kung sakaling nagsalita. Actually, you can work here at Sunglo. Wala pa kaming restaurant manager. Restaurant manager? Nakangiwing sabi niya. Well, yes, we can use here. Lalo pat dumarami na ang customers ng resort. Dinarayo ito ng mga taga-ibang bayan. Halos linggo-linggo ay may mga pagtitipon dito. Kinukuha na rin ang catering service namin sa labas. Hindi na isang simpleng swimming resort lang ang Sunglo, Haya. Okay, pero paano namang naisip na makakaya ko ang trabaho? Tanong niya. At papayag ba naman ang dalawang kasosyo mo rito? You can do the job perfectly. I believe in you. Marunong ka naman magluto, hindi ba? Saka graduate ka ng HRM. Plus you have a strong sense of leadership. At tiyak kong papayag si Ryder at Comet. Akong bahala sa kanila. Hindi na siya nagpakimi. Hayaan mo, pag-iisipan ko. Nang alukin siya ni Rance ng vodka punch ay tumanggi siya. Ang golden wedding punch na non-alcoholic drink ang pinili niyang inumin habang nagdi-dessert na sila. Ayoko nang malasing, wika niya rito. It barely has any alcohol. Hindi ka malalasing kahit isang punch bowl pa ang ubusin mo. Nangingiting sabi nito. Mababa ang alcohol tolerance ko. Naalala mo nung nasa club tayo? Paalala niya. Lumuwang ang ngiti nito na tila ba hindi ang pagkalasing niya ang naalala ng gabi ngayon.
Oh, that. Hindi pa nito ubos ang hawak na vodka punch, kaya imposibleng lasing na ito upang titigan siya sa mga labi ngayon, tulad ng ginawa nito sa kanya nung nasa likod sila ng Dodge Ram nito sa parking lot ng club. And what had her told her that night? Gusto raw siya nitong halikan. Ang nagagawa nga naman ng alkohol sa utak ng tao. Nanliligaw ba sa'yo si Rance? Usisa kay Haya ng ate Alicia niya isang Sabado ng umaga. Kalalasbas lang nito noon sa banyo at nadaanan niya ito na nagwawalis sa sala. Hindi ah, bakit mo naman nasabi yan? Sabi niya rito sa defensive na tono. Narinig siguro siya nito kanina habang kausap niya sa telepono si Rance. Pumayag siyang sumama sa binata na manood ng sine sa hapong iyon. Parang panay kasi ang labas niyong dalawa. Noong isang gabi sinundo ka niya rito para kumain sa labas. Pangiintriga pa nito. O baka naman date-date yung ginagawa niyo. Hindi kami nagde-date. Wala lang iyong ibang maaya. Kaya akong napagdidiskartahan. Asus, studyo pa ng kapatid. Baka naman sumisimple na siya sa'yo. Hindi mo pa rin napapansin. Ang bobong mo talaga sa mga ganyan, Haya. Sinimangutan niya ito. Paano hindi mo ako kasinlandi? High school pa lang ay may boyfriend ka na. Bata na. Maganda kasi ang ate niya. Kahit hindi katangkaran, maputi ito at malakas ang apil kaya ligawin. Tumawa ito. At least naranasan kong magka-boyfriend at 3 beses iyon ha. Kantsaw pa nito sa kanya. Kahit wala akong asawa, masasabi ko namang na-experience ko kung paano maging espesyal sa piling ng isang lalaki. Humagihik na lumapit sa kanya at sinundot siya sa tagiliran niya. At higit sa lahat, nakatikim ako ng luto ng Diyos. Pinatirik ni Haya ang mga mata at ipinagpatuloy na ang paglalakad patungo sa kanyang silid. At dahil sa pagtikim mo sa luto ng Diyos na yan, may anak ka tuloy na walang tatay. So what? Masaya naman kami ni Rohan ko. Depensa nito sa sarili at bumuntot sa kanya. At hindi pa rin ako nawawala ng pag-asa. Alam kong darating din ang tamang lalaki para sa akin. Wala ka talagang kadala-dala, ate. Iiling-iling na sabi niya at inumpisang linisin ng toner ang kanyang mukha sa harap ng tokador. Umupo ito sa kama niya. Kung wala kang balak mag-asawa, at least sumubok ka man lang makipag-boyfriend. Nakakalokong suhestyon ito. O kahit date na lang. Kahit hindi mo aminin, mayroon talagang parte ng pagkatao mo na nagkikrave din sa romansa. Natural na yun sa ating mga babae, no? Hindi ka normal kung hindi mo mararamdaman iyon. Napangiwi siya sa huling sinabi nito. More parang nawalan yata ako ng panahong maramdaman iyon. O siguro ay masyado na siyang jaded sa buhay, kaya hindi na yun napag-ukulan ng pansin. Pwede naman yung explore kung gusto mo. Total, itinitreat mo naman ngayon ang sarili mo sa maraming bagay. Isali mo na rin pati yun. Huwag ka nang masyado pang maarte. Magti-30 ka na. I never been kissed, never been touched by ng peg mo. Abay, napakahirap naman pala makibagay sa inyong mga normal na babae. Pumalatak siya. Ang daming prerequisite. Pakikipag-date, boyfriend, sex, asawa, anak. Hindi ba ako pwedeng tumandang masaya kung lalampasan ko ang mga yan?
Gaga, sinabi ko bang hindi pwede? Ang sinasabi ko lang naman ay hindi masamang tumikim sa mga yun. Masaya kayang may special someone. Kinikilig na napatili ang ate Alicia niya nang marinig ang sunod-sunod na katok sa front door. Ayan siya. Naku, kahit man lang ang lalaking yan, ang matikman mo bago ka mamatay, hay. Sayang eh, mukha siyang masarap. Ate, bulyaw niya sa kapatid, saka ipinagtulakan palabas ng kanyang silid. Isang araw ay naisip ni Haya na mag-shopping. Nagkataon namang nagyaya si Rance na lumabas sila. Pagkatapos siyang samahan itong magbabad sa loob ng department store, ay naglibot-libot sila sa loob ng mall ng Alava. Hindi niya inaasahan ang isang taong matatanaw niya mula sa glass wall ng isang restaurant. Si Jerome yun na may kasamang isang babae. Must be the wife, she thought. What's wrong? Tanong ni Rance nang mapansin siyang napatigil sa paglalakad at nakatayo sa harap ng restaurant. Gutom ka na ba? We can get something to eat now. No, mabilis na sagot niya. May nakita lang akong kakilala. Akmang maglalakad na siya palayo mula roon, ngunit hinawakan niya sa kamay niya. Is it the guy in the red shirt? Tanong nito na sundan pala ng direksyon ng tingin niya kanina. Yan si Jerome, sabi niya. Yun siguro ang misis niya. Sambit nito at saglit na tumingin sa parehang kumakain. They don't look like a happy married couple to me. Pansin nito. Intrigero, aniya at hinila na ito palayo roon. What? Tumatawang sabi nito. Sa ganun ang tingin ko sa kanila. Parang kagagaling lang sa pag-aaway. The girl looked pissed off and Jerome looked kind of annoyed. Natawa siya sa kabila ng munting pagkukukot ng kalooban niya. Okay lang naman siguro kung hindi niya maiwasang manghinayang kahit konti, hindi ba? Ang sabi nga ng ate niya, mayroon at mayroon pa rin parte ng isang babae na naghahangad ng romansa. Mukhang sa pagkain nga lang nakatingin ang pobre. Nasabi niya at pilit na iwinawagwag ang nararamdamang panghihinayang. Nakamove on na ako sa Jerome na yan. Hindi na siya dapat makaramdam ng mga emosyong tulad ng ganon. Kaya nga ayaw niyang ma-involve sa romantically noon pa. Nahahalukay lamang ang malambot na parte ng kaloob-looban niya kahit gaano pa siya pinatigas ng panahon. At bakit nga pala wala pang anak si Jerome? Hindi rin mukhang buntis ang misis nito. One would think he would want a child right away dahil atat itong magkapamilya. Pero bakit? Oh, bullshit. Ano ba ang pakialam niya? Pag ako ang may asawa, kahit awayin pa ako ng misis ko, ay titingnan ko pa siya ng buong pagmamahal. Sabi ni nurse na umakbay pa sa kanya. Papa-under desire ka. Hindi sa ganon. But on the other hand, payag naman ako sa woman on top sa ibang bagay. It's a kind of fun and more pleasurable watching her doing the work. Pilyong sabi nito. Siniko niya ito. You obviously need to get laid, Rance. Bakit ba kasi ako lagi ang nilalabas mo lately? O may iba ka pang babaeng nilalabas na, alam mo na, date ganon? Well, ikaw lang. And I do know maybe I haven't got a laid for a long time now because I'd like the next woman I make love with to be my last. Gusto ko ay siya ng babaeng pakakasalan ko.
Grabe, kating ka na, di ka na talagang mag-asawa. Oo, kaya sabihan mo lang ako kapag nagbago ang isip mong magpakatandang dalaga. Malay mo, maisipan kong pakasalan ka. Siniko uli niya ito, mas malakas. Kumain na nga tayo. Mukhang nag-iilusyon ka na sa sobrang gutom eh. Sa kanyang paboritong restaurant sa mall sila tumuloy. Maganang kumain si Haya nang mahalata niyang kanina pa titig na titig sa kanya si Rance. Nagpunas siya ng table napkin sa bibig. It's impolite to stare. Nakangiting sabi niya rito. Uminom ito ng tubig bago sumagot. Sorry, I just can't help. Ang sexy mo kasing kumain. Eksaheradang umubo siya. Sexy, kita mong panay ang subo ko. Ang lalaki pa. Ganun talaga siya kumain. Lalo kapag gutom at paborito niya ang pagkain. She enjoyed every morsel of her food, chewing every last bit with utter pleasure. May sexy ka bang ganun? Mukhang patay gutom pwede pa. Sabi pa niyang sinundan na iyon ng tawa. It's sexy. Hirit pa rin ito. It's like your mouth is having an orgasm from the food. He muttered, the smile going all lopsided. Muntik na niyang mabitiwan ang hawak na kubyertos, pero sinikap pa rin niyang huwag magpahalatang naapektuhan siya sa sinabi nito. Although kanina pa niya ito napapansin parang nilalandi siya. Seriously, Rance, nalipasan ka na nga ng gutom. Itinuro niya ang hawak na tinidor ang plato nito. Eat. I hope you enjoyed dinner yesterday, sabi ni Rance habang nililibot niya si Haya sa sunglo. Tinawagan niya ito kanina at niyayang lumabas. Sa restaurant sila sa resort kumain ng pananghalian. Sinadya talaga niyang doon dalhin ito upang mailibot niya ito sa buong resort. Baka sakaling mapapayag na ito sa alok na trabaho. Nasabi na niya kina Ryder at Comet ang balak na pumayag naman agad ang mga ito. But of course, he was still going to let Haya take her time. Kailangan din naman ito ng pahinga pagkatapos ng mahabang panahong pamamasukan nito sa Hong Kong. I did, nakangiting sabi ni Haya. Thank you for inviting me. Niyaya niya itong mag-dinner sa bahay ng kanyang parents kagabi, gaya ng inaasahan niya. Inulan na naman sila ni Haya ng mga tukso at pangungulit galing sa kanyang pamilya. Gusto niyang ihingi ng paumanhin sa kanyang pamilya, pagrereto sa kanya sa dalaga. Ngunit binawi niya. Gusto niya ang mga nangyayari. Yes, he wanted Haya to be his girlfriend and then eventually his wife. Bakit hindi? Gustong-gusto na niyang magpakasal at hindi na siya nahihirapang maghanap ng babaeng pwede niyang maging asawa. Haya was already her. She was an extraordinary woman and he had always admired her. He liked and adored her too. Masaya siyang kasama ito. At alam niyang hindi lamang platonic ang nararamdaman niya rito dahil dama niya ang pagrerevolusyon ng hormones niya sa katawan tuwing nadidikit ito sa kanya. He really wanted her like crazy. Haya was the perfect choice. Iyon ay kung mapapapayag niya ito. Nang madako sila sa miniature golf course ng resort ay tinuruan niya si Haya na maglaro ng golf. Yakap niya ang butong katawan nito habang iginagay niya ito sa paggamit ng golf course. Focus, sabi niya sa may tainga nito. Napangiti siya nang matuklasang medyo namula ang balat nito sa leeg. From what him just simply embracing her and whispering in her ear. Nataranta yata ito dahil tumalon ang golf ball palabas ng zigzag na track. Sabay silang nagkatawanan, tawang tunog alanganin. Masyado na akong matanda para dito, sabi ni Haya na tumuwid ng tayo.
Napangiti siya nang hindi ito malakas mula sa pagkakayakap niya. "Kita mo nga, puro mga bata ang naglalaro dito," sabi pa nito. "It's still fun to play," sabi niya at pinihit ito paharap sa kanya. Hindi lang naman ito ginawa para sa mga bata. May mga nagde-date nga rito minsan. Feeling the softness of Haya's body against his was making him restless still. He could sense hunger boiling up inside of him. Kailangan niyang pakawalan ito. Kung hindi ay baka hindi niya makapagpigil at mahalikan ito ron. Ngunit walang may gustong bumitaw sa kanila ni Haya. He smiled at her. "Do you like me holding you like this?" Mahinang tanong niya. "It's a little bit uncomfortable. But yes," matapat namang sagot nito. Her fur was plush and it electrified him even more. Lalo pa na itong kinabig padikit sa katawan niya, crushing her breast against his chest. Uncomfortable in what way? Her lovely dark eyes grew bigger and round. "Basta," sabi nito. Wala siyang balak na pakawalan si Haya. Parang napaka-importanteng bagay ang hawak niya. Rance played with her soft hair and the wind blew it around his face, then tailed his fingers down her cheek. He wanted to kiss her and he knew she wanted it too. He strained, but he could feel how badly she yearned him. So it was very safe to say that the attraction between them was mutual, and the tension between them was too powerful to deny. But they were in the wrong place at the wrong time. Maya-maya ay may dalawang batang naghahabulan ang bumangga sa likod niya. Nabitiwan niya si Haya. Nagkatingin na lamang na naglakad sila palayo ng golf course.